Parehong mahirap.
<laughs>
Pero mas mahirap yung forty thousand points. Okay, i-break natin ha, para makita mo ha, ganito yan ha.
Ay, oo.
Uh, i-break, i-break down natin yung, ano, yung, yung career ni, ano, ni LeBron James.
Pareho tayo.
Alam niyo po si LeBron James, nakapaglaro ng, he is playing on his uh, twenty-first season.
Grabe.
Grabe, dalawampu't isang taon naglaro.
Oo. Pare, sino ba sa P B A nag twenty first, nag, nag, umabot ng twenty plus?
Okay? Hindi si ano, hindi si ang ating ano, ating senador.
George. Oo, pati Manny Victorino ata.
<laughs> Manibig, oh, oh, saka si si, si ano, si senador ano, si Coach uh, Jong.
Manny Victorino. Oo. George. Oo.
Oh. Ngayon, uh, sa kanyang paglalaro diyan ng twenty-one seasons, no? Okay. Naka naka-total po siya ng ano eh. Naka-total po siya ng one thousand four hundred to be exact, ah, seventy-four games. Okay. Ah, sorry, one thousand four hundred ninety-two games. Okay? And out of that uh, one thousand four hundred ninety-two games, kung kung i-divide mo po yung twenty-one seasons, that's seventy-one games per ano per season pag in-average mo.
Matibay. Matibay, ano?
Diba? Oh, para umabot ka naman ng forty thousand points, ang average niya, yung kanyang one thousand four hundred ninety-two, he was he is averaging twenty-seven points per game. Yung dalawampu't isang taon, average twenty-seven a game.
Oo.
Ha?
Halimaw. Oo.
Ngayon, ngayon ito ha, ito maganda yan. Si LeBron James, okay, okay, uh, nag-finals appearance yan, parang eight straight yata yan eh. To, uh, uh, correct me if I'm wrong, parang eight straight yan, tuloy-tuloy yan from, uh, from two thousand eleven to two thousand eighteen. So maximum, alam niyo po sa, sa N B A, para umabot, pag umabot ka ng finals, so let's say nag-game seven pa yung finals, so uh, it's eighty-two games kasi elimination pare, no? Tapos playoffs, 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 tatlo yan eh. So kung uh, playoffs, playoffs, then finals. So kung abot ng game seven, game seven, game seven, lahat yan, twenty-one. So kung titignan mo, eighty-two plus twenty-one, one hundred three.
Hmm.
So sige, hindi rin siguro game six, game six, game six, o di sandaan, di ba?
Oo.
O, si, si LeBron James po, eh, for eight consecutive finals appearance. So, uh, walong sunod-sunod na season, eh, one hundred games ang nilaro. <laughs> Ah, nakita mo naman yung lakas ng tao, longevity, no?
Superman.
Naalala ko si paring uh, Michael M J natin eh, Jordan, di ba?
Ah.
Meron siyang tatlong sunod-sunod, nagpahinga ng taon-taon, may tatlong sunod-sunod ulit, di ba? Yan, nakuha nga yan, three-peat, pahinga ng dalawa, three-peat. Ito siya, ano, walo, although, although of those, of those eight, eh, nakapag-champion siya ng apat. Pero yung Pare, pahinga ka lang ng konti, nag-champion ka ng June, o finals appearance ka ng June, pahinga ka ng konti, October, ito na naman. Aba, larga na naman, di ba? Ang, ang hirap noon, tapos kailangan mong makuha yung ano, yung average sa twenty-seven. Alam niyo, alam niyo po, mga mga sport talakers natin, no? <laughs> Si N B A, hindi biro-biro ang laro.
Ah.
Minsan yung te, yung sampung araw, il, meron ka ilang laro yan, tapos may travel, meron ka pang travel diyan. Okay? Ang iniinda nga nila diyan yung ano eh, yung travel, yung biyahe.
Mm, yun.
Di ba? Dahil napakahirap eh. Ngayon, tapos paiba, paiba-iba minsan yung yung klase ng ano, yung geography ng bawat state diyan eh.
Oo. Hmm.
Minsan nasa mababa kang lupain eh, lalaro ka sa Dallas o lalaro ka dito sa sa ay sa sorry, sa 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 Utah or sa Denver, ang tataas diyan eh.
Oo.
So, alam mo, mahirap eh. Okay, medyo meron kang ano diyan eh. Uh, kumbaga, yes, oh, hirap din.
Altitude.
Di na, pero nakukuha pa nilang umiscore ng ano eh, di ba? Ang gagaling eh, no? Okay, so so yan po yung ano yan. Tapos, uh, ang kanya namang conference appearance, si finals appearance ni LeBron James po ay uh, ile, uh, ten conference appearance, finals conference appearance. O eleven, nanalo siya ng sampu, natalo siya ng isa. So, makikita mo rito, para umabot siya sa ganung kalaki, sa dami ng kanyang nilaro, okay? At siyempre, yung maximum exposure, umabot siya sa conference finals. At minsan, umabot pa sa N B A finals. So, ganun. So, kail-, ang sinusukat dito para umabot ka, yung lakas ng katawan mo, longevity. Kumbaga parang gaano kalakas to para umabot.
Mm.
At siyempre, alam niyo naman ho, ang accident. Minsan kahit gaano ka kalakas, malakas ka, eh pag drive mo, may napakan kang paa, nasahod ka ng konti, naitukod mo itong gano'n, di ba?
Patay. Hmm. Hmm.
O mawawala ka ng ilan, uh, out for two weeks, three weeks, may mga gano'n eh. Eh yung LeBron ho, bihirang-bihira eh. So yan po mga dapat dapat ma-take into consideration yung mga ganyan para uh, maabutin yung forty thousand. Malakas ka, hindi ka na-injury, lalaro ka ng, ng maraming season, okay? And hanggat maaari, ang dami mong finals appearance o playoffs appearance kasi the number of games, the number of points na makukuha mo kasi siyempre exposure yan eh. So yan po ang babana ang bubunuin natin. Kung gustong isang player, eh, talunin yung forty thousand points ni ano, and uh, I think eh, in the next uh, ten years or so or lagpas pa, baka mukhang wala maka, makaka-break niyan. Di ba? Pero ito naman isa, <laughs> hindi, ito single game.
Hmm.
<laughs> Pero mahirap din.
One.
Yung isang daan naman po, nung araw naman po, eh, si Wilt Chamberlain, eh, isa sa pinakamataas eh, yung bola, eh, nilalagay lang sa ring na gano'n. Eh. Natatawa rin ako, natutuwa rin ako kay Wilt Chamberlain, wala pang three points nun eh.
Oo, oo.
<laughs> Naka-isang daan siya, no?
Athletic yan, pre.
Athletic yan. No, nakita ko maglaro.
Oo, high jumper, sprinter, triple jump, long jump.
Dalaw, dalawa lang sila naglalaban lagi, sila ni Bill Russell.
Mm.
Okay?
And si si Chamberlain, parang parang mga Michael Jordan ng araw, LeBron ngayon, na parang doon sa era niya, parang angat na angat sa era, sa era niya na pinaglaruan sila, di ba?
<chuckles> Oh. Hmm.
Uh, so so naka one hundred ngayon, makukuha ba? Makukuha ba nung ano nung one hundred? Eh suntok sa buwan din ho ngayon kasi ngayon po kasi they put premium na on defense eh. Okay? Uh, alam mo dati ang kadalasan hindi naman may mga teams kasi before na talagang o, uh, offense lang ang talagang ano eh. Kita niyo po yung mga yung mga score po ngayon, minsan pababaan eh. Minsan pag ini-interview mo yung coach, pag uh, taga ano, umiscore ng one hundred, delikado kami. Kaya pag na-interview mo yung mga coach eh, pag umiscore ng one hundred si ganito, delikado kami. O biro mo, one hundred, delikado na sila. Eh paano ma-score yung one hundred kung ang target lang per team is one hundred? <laughs> Di ba? <laughs> Di ba?
Mm.
Eh, kailangan mag one forty yan, one forty, one fifty ang one thirty, one forty, di ba? Para maka-score ka ng one hundred. Ngayon, yung ano, medyo makatotohanan pa, yung mga sixty.
Hmm.
Yan. Sige, fifty, sixty. Makatotohanan pa kasi may mga umi-score pa rin na ganyan na nung huli yata, sino ba? Sila Luka Doncic, umi-score yan, si ano, sa Philadelphia, di ba? Si ano, si Embiid, ano, setenta ba ginawa?
Embiid. Oh.
O, ano, parang ganun ang ginawa.
Oh, sixty.
Yun, medyo medyo makatotohanan po, pero yung isang daan ho, medyo mahirap na rin ho sa ngayon <laughs> makakuha yung isang daan.
<chuckles>
Unless nga ho na talagang ang mangyayari eh magiging shooting contest yung laro, parang ala all-star. Shoot ka, offense versus offense, di ba?
Hmm.
Eh siyempre nga ho ngayon, uh, lalo na ngayon, pag nakita po yung composition ho ng bawat team, eh yung top five ho nila, eh, lahat ho yan kamador eh. Hindi naman ho <laughs> pwedeng isang, isa lang ano, may, may team concept na ho kayo o uh, talagang lato eh, and in every given night eh pwedeng pumutok. Okay? Uh, siyempre, minsan, pag feel ng tao na biglang all of a sudden maganda, eh sa kanya yung bola, sa kanya yung bola, sa kanya yung bola. Pero hindi lang most of the time sa kanya yung bola. Siyempre, gumagawa rin naman ng kaparaanan yung kabila para ma-contain yung ano, ma- ma- ma-contain yung ano, yung yung tao yun na medyo maganda ang pakiramdam ng particular game na yun, no? So yun pare, ah uh, dito ako sa single, pero mahirap pa rin yung isang daan.
Oo.
Not not unless talagang ibabalik mo dati yung score na umaabot ng one thirty, nagkakatalunan sila one thirty, di ba?
Oo.
one thirty, one twenty. Ganun. Pero kung pababaan lang ho, mahirap, mahirap po yan. Kasi ngayon, sa, sa totoo lang ho, umiscore ng mga one ten, mataas na sa kanila eh. Di ba, are?
Hmm, yeah.
one ten eh. Mataas na sa kanila, parang parang ano na sa kanila yun, parang sa, ang tingin ng coach eh, parang, uh, next game, baba pa natin itong one ten na to. Although, yung po one ten, winning ngayon, ha? Winning score nung ano, ha? Winning score nila, ha? O, ibig sabihin nun, pag, uh, di ba, uh, on, uh, ano, saka titignan mo yung mga average ngayon ng mga teams, eh, nandun lang eh, one hundred, one oh five, one ten.
Oo. Oo.
So, sixty to seventy siguro, makatotohanan.